Sir, pagkita mo na ng order. Bigyan niyo muna ako ng order.
Order na.
Parang ano yan eh, inaresto mo ako, wala ka walang warrant to arrest.
Anong order?
Hindi nga, wala nga ako. Wala, asa nga dito ang illegal parking, sir?
Order. Ibig sabihin, ang hinihingi niya na order, na order na sila ay may hawak na order na
Nagbabakal ako ng pagkain, paano ba ipapapagkain dapat?
Alam mo yung ibig sabihin ng no parking anytime?
sila ay totoong deputized or uh, nanin- maninikit doon sa nasabing
Sir, makikita ko pa yun, sir, na
Please subscribe Kuya Isko Official.
area. Hello mga ka five nine dyan, muli Kuya Isko Official. Nagbabalik po ang inyong Kuya Isko Official. Magandang magandang hapon o umaga o tanghali man sa inyong lahat, at mayong hapon o mayong buntag o tanghali o udto man sa mga Kabisayaan, sa mga Waray. Shoutout po sa mga Bisaya, Cebuano, no? Katagalugan, shoutout po sa inyong lahat. So ayan po, shoutout din po kay aking uh, masugid ng kataga-subaybay, no? Sir Darwin Mangusan, sir. Shoutout po sa inyo, grabe sir. Salamat, salamat sir sa pagsuporta at nakikita ko kayo, lagi po kayong nanonood sa aking mga upload video, Sir Darwin Mangusan. Ayan po. At uh, yun na nga, no, itong ating video mga kaibigan, mga ka five nine, mga kasamahan, no? At uh, para po ito sa reaction ko dito naman sa nag-viral na video sa isang uh, pangyayari dito sa may Parañaque area or Las Piñas ba ito, na kung saan itong uh, uh, delivery driver ay uh, tinikitan ng ating mga kasamahang security guard or mga ka five nine natin dyan sa parting uh, Parañaque or Las Piñas man yan, na kung saan sila nakadeploy. At iyan po ay mga uh, mayroong uh, kumbaga pag-uutos ang L T O sa kanila na para manikit sila ng mga nakaparking dyan or ang tinatawag nga dyan ay deputized ng L T O. So ganun pa man, ang kwento po na ito ay na-action na na po ito, no? At uh, napanood na rin natin ito sa channel ni uh, uh, Congressman Bosita or sa R S A P, no, na kung saan yung mga uh, itong mga enforcer dito ay uh, nasuspindi na po or baka natanggal na nga, no? Dahil nga doon sa nireklamo nitong ating isang uh, kasamahang din na nagbibideo dito, nagba-vlogger. Actually, hindi siya vlogger, no? Uh, nabidyohan lang talaga niya dahil hindi niya nagustuhan yung mga panghuhuli or uh, pagtitiket sa kanya dahil hindi siya nagpa-parking, kundi iba iabot niya lamang yung kanyang delivery doon sa nasabing nag-order. So ganun pa man, tinikitan siya dahil bawal daw siyang magparking. So yun nga, no, mukhang magkaiba nga naman talaga yung magparking ka sa may himinto ka lang at inabot mo lang, magkaiba mo talaga yon. So ganun pa man, napakinggan nga natin kay uh, Colonel Bosita or Congressman Bosita na kung saan walang signage na no stopping, no anytime snap stopping, walang signage. So bagkus may mga nakadesignate parking daw doon sa mga delivery rider. So ganun pa man is hindi naman kasi siya magpa-park, kundi on the way na yung uh, kukuha ng kanyang uh, delivery, then iabot niya lamang. So ibig sabihin, saglitan lang yun, minutes lang. So hindi niya na kailangan mag-parking kasi actually mga parking area may mga payment din, may mga bayad din. So ngayon pakinggan natin tong itong video, no. Uh, titingnan natin kung mapakinggan natin dito. Okay, ito na ito yung video na ating nakuhaan dito.
Ay, musti na yun. Okay, sir. Hindi ako na, hindi ako nagparking doon, sir. Andito ako sa kabila. Andito ako, walang...
Wala ano dito, nagbaba lang po ako, nagbaba. Dito lang ako, nagbaba lang ako dito ha.
Oh, ayan kasi minsan may mga signage tayo na uh, no unloading or unloading, no?
Dito wala, wala nakalagay na sign parking, no parking. Andito ako, andun yung babae. Lumapit sa akin, nagbaba lang ako, nilapitan agad ako ni
Loading or unloading.
Vlogger.
Sir.
Shout out.
Di sir, ang pangalan niyo sir?
Pa-shout out ako.
Ay pala. Yeah. Yan, dito sa Sinwar.
Ayan, ang akala kasi nila vlogger si Manong, no?
Kunin mo yung lisensya mo. Kunin
Yung delivery.
Oh, di mo lang, sir, pagkita mo na ng order. Bigyan niyo muna ako ng order.
order na.
Parang ano yan eh, inaresto mo ako, wala ka walang warrant to arrest.
Anong order?
Hindi nga, wala nga ako. Wala, asa nga dito ang illegal parking, sir?
Order. Ibig sabihin, ang hinihingi niya na order, na order na sila ay may hawak na order na
Nagbaba nga lang ako ng pagkain. Paano ba ibaba ang pagkain dapat?
Alam mo yung ibig sabihin ng no parking anytime?
sila ay totoong deputized or uh, nanini-, maninikit doon sa nasabing area.
Sir, makikita ko ba yun, sir? Andito yung customer ko, sir. Kung andito, sir, may no parking nakalagay, sir, oh. Kitang-kita dapat, ayan yung video, oh.
Yan.
Andito yung customer, nagbaba lang ako mismo. Di ba, sir? Nakita mo, nagbaba ako. Nagbaba ako, sir. Ano, nagbaba ako, di ba?
So wala kasing nakalagay na signage na no unloading or loading.
Alam niyo, nagbaba ako. Nagbaba ako, di ba? Nakita mo?
So nagbaba siya at inabot niya sa kanyang uh, deliver
Hindi ako nag hindi ako nag-antay. Hindi.
Okay na, natikitan ka na.
doon sa nasabing nag-order.
Tatawagan ko pa yung babae.
So tinikitan siya.
Ah, natikita na yung isa.
Tatawagan ko pa yun.
Ikaw na lang.
Yun yung pinaka, yun yung ano ko. Ha?
So ayan no mga kaibigan.
Hindi, vlogger.
So sabi nila ng mga security ay vlogger daw.
<laughs> Joke lang pa. Kisan niyo ako ah.
So hindi po siya vlogger actually. Siya ay uh, uh, isang ano lang, delivery driver, nag-video lang siya.
Ha? Sir, wala kang sinabi. Kakarating ko nga lang, kakaikot ko lang eh. Wala ka ba sinita? Saan ako galing, sir?
Nakita mo naman may nakita kanina rito eh.
Malay ko bang anong ano nun, sir?
Dito ka pa.
Hindi.
So ayan. So ganun pa man, pwede nyo mapanood ito sa mismong may-ari ng video, no?
Hindi. Alam ko lang to si sir.
Kay uh, ito nag-viral na po siya, nagpunt na umabot na siya ng seven point three million yung views ng video na ito.
Yun lang ang paliwanag ko dito. Bakit niyo naman nanikit agad nagbabala pagkain? Hindi, hindi naman maganda yon.
So uh, pwede nyo mapanood ito dito kay uh, Ondo Ryan Condiro, Condira.
Oo nga, sir. Malay ko ba dyan, sir? Basta ako, sir, nagbaba ng pagkain.
Yan, Condira.
Paano ba dapat ibaba ang pagkain? Ialis?
So pwede nyo mapanood yan dito. So ganun pa man ang uh, maging reaction ko lang dito, no, mga kaibigan, mga ka five nine.
Ay, malay ko nga, sir. Wala.
So, meron kasi tayo mga security guard na kung saan uh, deputized ng L T O or ng uh, mga enforcer na kumbaga sila ay naninikit din na kung saan yun yung mga lumalabag sa batas trapiko. At uh, narinig ko nga dito sa interview ni Colonel Bosita or ni Congressman Bosita dito sa L T O Hippie, no, ng L T O na kung saan nasa thirty security guard daw ang mayroong issue from L T O na meron silang deputized, no? Na kung saan nakakalat yan sa buong Kamaynilaan para sila rin ay manghuli doon sa mga lumalabag sa batas trapiko. So meron po talaga, meron pong mga security guard na meron silang issue na uh, order, no, from L T O bilang isang deputized traffic enforcer or pwede silang manikit sa mga lumalabag sa batas trapiko. So dito kasi nagkaroon ng problema dito, nagkaroon ng konting discussion, no?
Dahil nga sa situation na yung lugar ay wala namang mga signage. So ito yung tinatawag minsan na modus ng ating mga enforcer, no? Walang signage na no unloading or no loading or walang signage na no parking. Pero ang uh, ginagawa nila doon ay huhulihin nila yung basta na lang nandoon, no? So ganun pa man, uh, uh, ito ay, uh, yun nga, pinagtanggol ito ni Congressman Bosita. So hindi pinagtanggol dahil kilala or anong pa man. Pinagtanggol dahil doon sa maling paninikit or maling panghuli doon sa nasabing riders. So ganun pa man, uh, uh, narinig natin, no, doon sa usapan ni Colonel Bosita or ni Congressman Bosita doon sa H P ng L T O ay nasuspindi itong mga enforcer na ito, no, sususpindihin or baka matanggal pa. So yun yung mga update na narinig natin. At uh, yun na nga, dahil sa maling panghuhuli. So dapat itama. Kung kailangan, lagyan ng signage yung lugar na ito ay bawal yung stopping dito. Yung huminto ka lang, bawal, para may basihan na kayo ay tikitan kung kayo ay huminto doon sa nasabing lugar. So yun po yung tama doon mga ka five nine, mga kaibigan. So ganun pa man, ah, dito, ah, maaring sinunod lang ng ating mga ka five nine yung kanilang tungkulin o pag-uutos sa kanila. Bagkus, ang naging problema lang kasi dyan, hindi malinaw, no? Hindi malinaw yung paggawa ng sistema doon sa lugar. Kung saan ba talaga ang dapat na kailangan hulihin or saan ba talaga sila dapat pwede na mag-parking. So nakikita naman natin sa ibang lugar, may mga waiting talaga ng mga Grab driver or mga riders na mga nagdadala ng delivery. May mga nagwi-waiting talaga. So iba kasi yung sinasabing parking. Iba yung huminto ka lang, iba din yung nagpa-parking ka. Magkaiba po yun. Kaya nga dyan minsan nagkakalituhan na kung saan maraming nahuhuli pagdating sa ganyan. Dahil huminto ka lang ng konti at pumarada, no? Huminto ka, pero nandiyan ka sa sasakyan mo, ay illegal parking ka na. So hindi nga siya parking eh. Waiting, no? Waiting ka. So kaya nga minsan mayroong mga signage o karatula na nakalagay doon, no waiting anytime, no stopping anytime. Yan, doon sa mga traffic rules yan. So ngayon, pag nakita mo yan, dapat hindi ka talaga pwedeng huminto dyan. Dahil pag pag huminto ka dyan is bawal, pwede ka nang tikitan. So ganun po, no? So pag mga ganyan, may lusot talaga. Kung halimbawa pagdating sa kaso niyan, absuelto sa kaso yan. Dahil nga wala siya, hindi siya valid. Hindi siya valid, no, para bigyan ng violation ang isang riders o ang isang driver na kung saan siya naman ay hindi nakaparking. Kundi meron lang siyang inaantay, waiting ang tawag doon. So ang parking kasi is ipapark mo yung isang sasakyan, iiwan mo, pupunta ka na kung saan, naiwan yung sasakyan mo. Yun po yung pagkaiba doon mga kaibigan, base sa aking pagkakaalam. So yan po, mag-comment po kayo sa baba.
Kung ano po inyong masasabi dito sa ating mga reaction video, dito sa ating mga napanood na mga nag-viral video na kung saan nasasangkot yung ating mga ka five nine. So hindi po natin pinagtatanggol dito ang ating mga ka five nine, bagkus binibigyan natin ng reaksyon at tinitingnan natin ang situation at syempre kung saan yung tama, doon tayo mga kaibigan. So ganon pa man, so mali ang mga ka five nine natin dyan. So kailangan magkaroon sila ng sanksyon. Bagkus yun na nga, sabi nga, eh, masuspindi na yan or maaaring natanggal pa yan. So ganun pa man, maraming maraming salamat sa inyo sa mga nanonood dito sa aking reaction video sa mga nasabing ating ka five nine. So abangan ang susunod na video natin, yung ating pagdemo sa paglagay ng mga paraphernalia sa nasabing sinturon or belt. Ayan, shoutout po muli kay Darwin Mangusan, sir, or Darwin two thousand two, sir, shoutout po sa inyo. At syempre sa aming boss, kay Gilbert Manila. At syempre kay Hans Manila, sir, shoutout po sa inyo. At syempre kay Pio Nogales, Sir Pio Nogales, shoutout po sa inyo. At sa ating mga tagapanood, maraming maraming salamat muli sa inyo. At yun na nga po, yung ating uh, parapol, ang ating uh, mga pa-entry, abangan nyo lang at itutuloy ko po yan. No? Nandito lang yung pa-entry ninyo. Pasensya na kayo at hindi tayo natuloy nung nagpa-entry tayo dahil nga po mayroong mga balakid or mayroong mga nangyayari. So, ganun pa man, tapos na. At ito, hinahandaan ko na lang ng pamparapol yan para ituloy ko sa inyo ang inyong mga pa-entry at mananalo po kayo ng uh, mga GCash dyan or ano pa man. So muli, thank you very much po. Muli Kuya Isko Official, paki-like and share ng ating mga video upload at huwag po kalimutan, i-subscribe po yung ating channel, Kuya Isko Official. Napakalaking tulong po ng inyong pag-share ng mga video at mayroon po tayong charity dito na ginagawa. Itutuloy po yan ng ating mga ginagawang pang-champurado sa ating mga kababayan na kung saan mang sulok dito sa ating Kamaynilaan. So muli, thank you very much. Mabuhay po ang lahat. Kuya Isko Official. Bye-bye!
One, two, three, come on!